Nanawagan si House Speaker Faustino Bojie Dy the third sa kanyang mga kasamahang mambabatas na magtulungan para maihatid na sa publiko ang kinakailangang reforma at maibalik ang tiwala ng mga Pilipino. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Mga kasama, malinaw ang hamon po sa ating lahat. Magkaisa at magtulungan. Isang tabi ang pangsariling interes para sa kapakanan ng mamamayang Pilipino. Kung may panahon mang hinihingi ang pagkakaisa, iyon ay ngayon na.
Ito ang mensahe ni House Speaker Faustino Bojie Dy the third nang pangunahan niya ang flag raising ceremony sa Kamara ngayong unang araw ng Disyembre. Kasama ni Speaker Dy sa pagtitipon ang iba pang kongresista tulad ni dating Pangulo at ngayon Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo. Ayon kay Speaker Dy, ngayon higit kailanman kailangan ng pagkakaisa ng mga mambabatas para epektibong matugunan ang iba't ibang hamon sa bansa.
Sa tulong at gabay ng ating mahal na Panginoon, kayang-kaya nating abutin ang hinahangad nating pagbabago. Kayang-kaya nating itayo ang isang kongresong tapat, makatao, makabayan at tunay na nagsisilbi. Kayang-kaya nating maging instrumento ng pagkakaisa sa paghilom ng ating bayan.
Kabilang sa mga isyong kinaharap ngayon ng Kamara ay ang pagkakadawit ng ilang kongresista sa maanomalyang flood control projects. May umuugong din na umano'y pagpapalit ng liderato sa mababang kapulungan pero itinanggi na ito ng ilang mambabatas.
Hinihikayat ko kayo, huwag nating hayaang maapektuhan tayo ng mga naririnig o nababasa natin sa social media. Iisa lamang ang ating tunay na layunin, ang kapakanan ng ating mga mamamayang Pilipino at hindi ang pangsariling interes. Ipapasa natin ang mga batas na makakatulong sa ating mga nasasakupan at maglilingkod ng may dangal, prinsipyo at paninindigan.
Ngayong nalalapit na ang Pasko, hinimok ni Speaker Dy ang bawat isa na magpakatatag, magsilbing liwanag at maging tulay ng pagkakasundo at pag-asa. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.